This is crazy.
So hello Sagayap Fam Squad! Black Friday nga pala dito sa Canada. Ibig sabihin maraming malls and establishment ang nagsisale. At pumunta nga kami dito sa isa sa pinakasikat at pinakadinadayo na mall dito sa Alberta. Ito nga yung Cross Iron Mills. Grabe nga ang traffic dito sa parking. Dapat maaga ka pumunta para makahanap ka ng spot. Pero minsan swertehan din dahil kailangan mo lang abangan yung mga umaalis. Pagpunta nga namin ay hindi na namin dinala yung stroller ni Luis. Ginamit lang nga lang namin tong wagon para mas maraming malalagay. Pagpasok nga namin ay dumiretso na agad kami dito sa may Bath and Body Works. Mabuti na nga lang at wala pang pila sa labas. Kaya diretso pasok na kami. Pagkakita nga namin ay ang daming tao at sobrang dami ng sale. Magandang opportunity na to na mamili kasi nga ang baba ng price. Habang naglalakad nga kami ay nakita namin tong Nike store na ang haba ng pila. Ganito kasi dito guys kapag sale, nagkakaroon na ng pila sa labas, lalo na sa mga sikat na establishment. Gaya nga ng nasabi ko kanina, dapat talaga maaga para makaiwas ka sa pila at para mas marami ka pang mapiling maganda.
At Paskong Pasko na nga dito sa Cross Iron Mills. Ang ganda ng mga decorations nila.
Pagkatapos nga namin kumain dito sa food court ay dumiretso na kami dito sa may arcade games nila. Tuwang-tuwa yung Baby Luis namin kahit walang laman yung credit. Habang ang ibang mga kids naman ay naka-jackpot netong game na to. Ang galing nga nila kasi ako hindi ako makakuha nito.
Pagkakuha nga ni Adele ng prize ay binigay niya kay Baby Brianna.
Tuwang-tuwa talaga ang mga bata kapag nagkakasama-sama sila.
Kaya nga kahit gaano man kami kabisi sa araw-araw, mapatrabaho, pag-e-edit or iba pang mga activities nila,
sinisikap talaga namin maisingit tong quality time para sa kanila.
The next day.
So bumalik nga ulit kami dito sa Cross Iron Mills dahil nga mas magandang promotion ng sale ng Bath and Body. Mas bagsak presyo kasi ngayon. Kaya bumili na kami ng marami at wala naman kasing binigay na limit. Gusto nga namin magpasalamat sa mga nag-PM sa amin at nag-inquire. Maraming salamat sa suporta nyo kahit kasi simula lang namin ang business na
Ito na rin kasi yung matagal nang gustong i-business ni Mami Aima noon Simula nung nag-stop siya sa work dahil nga para makapag-focus sa pagbabantay at pag-aalaga ng mga bata.
pa.
Dahil dito kasi sa Canada, salitan kayong mag-asawa. Isang nagtatrabaho sa umaga at isang nagtatrabaho sa gabi. Lalo na't kayong dalawa lang at wala pang mapag-iiwanan sa bahay. Kaya nga para hindi na mainip si Mami Aima ay talagang pinush na namin to. Dahil kung hindi ka ngayon magsisimula eh kailan pa? Mindset lang kung paano mo sisimulan. Kaya bago kami magbayad sa cashier ay baka hindi ka pa nakafollow sa aming page. Baka naman, paklik naman po ng follow button para ma-update po kayo sa mga videos na pinapost namin. Kami po pala ang Sagayap Squad. We do videos tulad ng buhay namin dito sa Canada, buhay videographer, mga good vibes at part-time online selling na rin. So paano guys, pagkatapos nga pala na ito ay meron akong wedding na isushoot. Kaya ganito ang pormahan natin. Kailangan mo lang talaga ng part-time business na ikaw ang magmamanage. Kaya pala kung meron kayong weddings or any events at kailangan nyo po ng photography or videography service, don't hesitate na i-PM nyo po ako. Flex ko na rin po ang Stellar Films.
Yan po ang company name ng photography and videography service ko. Kaya baka po pwede makahingi ng favor. Pa-follow na rin po ng page kung makadaan kayo. So paano, see you sa susunod nating vlogs. Basta tandaan, Sagayap Squad, solid tayo.